Magandang magandang araw sa aking mga friend at aking mga followers at sa mga nanonood ng ating informative videos regarding sa pag-handle ng emotion, health at mood ng mga bata, okay, ng ating mga chikiting. So maraming maraming salamat sa mga nanonood, Luzon, Visayas, Mindanao at saan mang sulok ng mundo. Okay, ito po si Miss Anisa, ang inyong advisor. So pag-usapan po natin ang isang katanungan ng ating ka-friendly na Miss Anisa, please make a vlog po regarding sa mga palasagot na bata o yung mga batang mahihilig mga tuwiran at sumasagot sa mga magulang kapag sila ay pinagsasabihan. Okay, mga mami, mga papshi. Bilang magulang, ang lagi nating iniisip is yung kapakanan ng ating mga chikiting. At minsan, hindi maiiwasan na tayo ay nagagalit. At kailangan natin silang pagsabihan, pagalitan, disiplinahin. Pero masakit sa magulang na makita ang, ang mga bata ay sumasagot pabalik. At ay, uh, syempre, yung parang angry mood pa na parang minsan may pagkasamang pagdadabog at pagsigaw, di ba? So, bakit nga ba nangyayari to sa mga bata? So, mga mamshi, mga papshi, lagi ko sinasabi sa inyo na ang mga bata ay iba ang level ng kanilang mentalidad sa mentalidad nating mga matatanda. Ganon din naman ang kanilang emotion. Mas sensitive sila kaysa sa ating mga matatanda. Why? Because we are matured na, di ba? Sila hindi pa. Bago pa lang sila nagbi-built in ng kanilang sarili, di ba? So, dyan po talaga kailangan, kailangan ng mga bata ang malawak na pangunawa at pagmamahal ng mga magulang. So, bakit nga ba nangyayari yon na minsan ang mga bata sumasagot? So, yung una pong nangyayari dyan is kasi nade-develop po yung independence ng bata. Pag sinabi natin independence, this is like yung pagtayo niya sa sarili niya o yung kakayanan niya sa sarili niya. Okay? So, ito nangyayari mula pagka-toddlers hanggang sa pag-grow ng bata hanggang pagka-teenager. This is always happen in each moment na nag-grow yung bata. Na bawat sandali, bawat mga pagkakataon na naiisip nila na kaya na nilang gawin yung isang bagay na yon. Halimbawa, ang bata, di ba, lagi nakaupo, tapos gusto na niya yung tumatayo siya, naglalakad-lakad na siya. So, ang magulang is natatakot na baka mahulog ang bata, baka matumba, or baka kung ano yung madampot niya, di ba? So, minsan nagagalit ang ma- mami or hindi man nagagalit, yung dinadampot niyo yung bata, tapos iuupo niya uli dun sa kung saan niyo gusto siyang nakaupo. So, ang bata is nagkakaroon ng reaction or ng sistema ng kanyang pagsagot using like um, through tantrum or dun sa mga Uh, mapapansin nyo naman sa kilos ng bata na parang nagagalit siya o nagwawala siya or basta gusto niyang gawin kung ano yung gusto niyang gawin. Gusto kong tumayo doon, gusto kong mangalakyat dyan, gusto kong damputin yan. Yung mga ganong mga bagay, which is natatakot ka baka mahulog siya. So, na, doon nagkakaroon ng pagkatalo ang magulang at anak in earlier age like toddlers. So, iyon ay isang example na ang bata is gusto niya magkaroon ng independence. So, ganoon din sa mga parteng mga teenager or mga younger kids na meron silang gustong gawin na ang mga magulang hindi nila pinapayagan ang bata kasi baka mapahamak. Pero para sa mga bata, kaya na nilang gawin yun at gusto na nilang gawin yun. Gusto na nilang subukan yung mga ganung bagay tulad ng halimbawa pagbabasketball, ang mga magmami hindi pa nila kayang patakbuhin ang mga bata kasi baka madapa, ganyan. So, let them do what they want. Hayaan nyo sila kasi um, pagka hindi naman nila kaya, sila naman mismo ang titigil, diba? Sila naman mismo yung matututo sila doon sa kung ano yung pagkakamali nilang ginawa o kung sila nasaktan, nahulog, natumba, nabarog, naun, ganun, nasugatan, matututo at matututo naman po yan sila. So, that is an example ng proof of the in, uh, yung pag-i-improve ng kanilang independence is yung pagpipilit ng kung ano yung gusto nilang gawin. So, second is about the privacy. So, minsan, ang mga bata is na feel nila na parang nai-invade yung kanilang privacy. Ano ba? Siyempre, tao pa rin yung mga mga batang yan. May mga bagay na ayaw nilang papakialaman mo. To respect their privacy. So, minsan kasi ang mga magulang pakialamera din, lalo na sa mga younger kids, mga younger baby, gusto nila update. Nila is updated sila dun sa mga ginagawa ng mga bata o dun sa kapag yung mga students or yung mga lumalaki na yung mga bata is yung uh, ano ba yung kanilang ginagawa sa school, kung ano ba yung mga messages sa cellphone, ano ba yung mga pinapanood ng bata, ano ba yung mga nasa loob ng kwarto ng bata, ano ba yung mga sinusuot niyang damit, ano ba yung something like that na masyadong personal na para sa mga bata o sa isang tao. Ang mga bata po, mga mami and mga papi, sila ay nagkakaroon din ng kagustuhan na magkaroon sila ng privacy o wag mo silang papakialaman sa kanilang ginagawa. That is also one of the improvement of the attitude of person, okay, of the um, mga bata. So, minsan ang mga bata, nagagalit sila, sumasagot sila for the sake To the point na parang hindi nyo na nire-respeto yung privacy ko. Parang yung I just need a privacy and uh, you are not supposed to interfere in this matter. Ah, alam ko mga miss, sabi nyo, sobra naman yun, Miss Anisa. Siyempre, mother ako, concern ako sa anak ko. But that is also happening to the kids na kailangan intindihin din po natin. Ngayon, kung talaga may mga bagay na gusto nyong pakialaman, heart to heart talk, kailangan ipaliwanag yun ng maayos sa mga bata na ikaw, bata ka pa, kailangan, kailangan alam ni mami kung ano yung mga ginagawa mo in this matter. Now, if you want to make it private, I will respect that. Pero kailangan, um, alam ni mami yung mga ganitong mga bagay-bagay. At kung gusto mo talaga i-private yan, make sure na hindi ka magkakaroon ng problema dyan sa bagay na yan. You have to say, but pag, pag nagka-problema ka, wag mo akong sisisihin. I said like that. But you can always call to me for your help, like that. Or minsan kasi, ako kasi pag ako nag-handle ng mga bata, I know what that's, what are the things that the kids need privacy regarding that. Hindi ko lahat pinapakialaman. But I always reminding them that kung may problema ka sa bagay na yan, you should always tell to me. You should always uh, tell me immediately. Okay? Don't make it, may, uh, don't create a problem regarding that thing. So, hindi ko siya, hinahayaan ko lang sila, ini-inter, hindi ko sila ini-interfere regarding sa pinapanood nila, regarding sa kung ano yung gusto nilang isulat sa kanilang mga notes, and um, kung ano yung nangyayari sa schooling nila. So, I never interfere regarding that because I know kids need privacy because once in the lifetime, I was a kid, okay? And I know that feelings like that. So, maybe one of the cause also ng pagsagot-sagot ng bata is yung na dahil sa kanilang pagbe-brain development. Ayan. So, nagbe-brain development na si kids, nagbe-brain develop na si baby. So, yung kaniyang pag-iisip is naiiba na. Hindi na siya baby. Nag-go-grow na yung kanyang brain development. Nag-iiba na yung level ng kanyang mentalidad. So, on the time, nagkakaroon na siya ng iba't ibang kaalaman. Okay? Hindi na na-maintain sa pagiging kung ano yung level niya noong nakaraan, gano'n lang ang level ng kanyang uh, mindset o ng kanyang abot ng kanyang isipan. So, nag-i-improve siya, nag-i-improve siya sa hanggang sa nakakaisip na siya na dun sa mga bagay na pinapagalitan mo siya, nagkakaroon na siya ng maiisagot pa sa inyo. So, bakit nga ba nagiging misinterpret lang to sa mga parents? Kasi ayaw ninyong bigyan ng pagkakataon ang mga bata na i-impress kung ano yung nasa sa isip niya. So, kaya nagkakaroon ng, in, ng misinterpret misinterpretation. <laughs> Misinterpretation ng parents na sinasabing bastos ang anak nila kasi maski yung magulang ayaw niya nang sinasagot siya ng, ng anak niya, which is wrong. The wrong is nasa magulang. Kaya papaliwanag ko po yan mamaya regarding po doon sa solution natin. Ano po? So, dito sa brain development ng bata, meron na nangyayaring pagbabago. Physically, mentally, and mood swing ng bata. So, mabilis mabago yung mood nila. Okay, nagiging moody sila na dumadating sa point na maski sarili nila, hindi nila maintindihan. So, nagkakaroon din po ng ganung pakiramdam ang mga bata. So, nahirapan, nahirapan silang i-control yung kanilang emotion, yung kanilang mood, sa mga bagay-bagay in a, anyways, okay, lalo na pag pinapagalitan sila, pag pinagsasabihan sila, hindi nila makontrol na mag-relax. Talagang kailangan sasagot sila kasi pinapagalitan sila. Eh, kailangan pakinggan mo kung ano yung point ko. Ganun ba? Nagiging sensitive sila. So, sensitive is yung pag pinagalitan mo, parang nasasaktan sila. Pag pinapagalitan mo sila. So, dahil doon sa sakit na yon, hindi maiiwasan na kailangan ipagtanggol din nila yung sarili nila. Kaya sila sumasagot. Nagiging bugnutin. Yung bugnutin, yung parang, yun nga, yung nagagalit sila. Kasi nga, bakit mo sila pinapagalitan? Eh, meron nga silang point. Meron nga silang katwiran regarding that. Diba? So, pag sinabi nila yung kanilang sagot, magiging, ano yun, magiging misinterpret agad yun sa, ba-, sa magulang na sasabihin na sumasagot ka pa. Yung ganyan ba, diba? So, yung pabago-bago ng isip, yan minsan ng mga bata. Yan kasi kasama yan sa brain development ng bata dahil nako-confuse din sila. Diba? Pabago-bago ang isip ng bata. Kaya, mismong, yun nga, tulad ng sinabi ko kanina na maski sarili nila, hindi nila maintindihan. So, ang nangyayari doon is, nag, ah, sa mood, sa, sa mood nila naaapektuhan yon na sa pagsagot-sagot nila doon sa kanilang magulang, is kahit na hindi nila naiintindihan yung sarili nila, basta mangangatwiran sila, wag mo akong pagalitan. That is a point. So, depende rin yun, kumbaga, sa, uh, sa mindset ng inyong anak, okay? Sa level ng mindset ng inyong anak, yung pagsagot sa inyo, okay? So, minsan lang, nagiging masama lang yun sa magulang dahil nga doon sa ayaw nyo na sinasagot kayo. So, maaari din naman na isa pang nakakaapekto is yung environment ng bata. Kung ang bata ay laging nakakarinig sa loob ng inyong pamamahay o dun sa kanyang school, sa kanyang mga friends, na parang normal na lang yung sumagot o mangatwiran sa magulang, is gagawin at gagawin talaga yun ng bata kasi nakikita niya it's a normal. It's just a normal thing na pwede kong gawin. Yung sumagot ako sa magulang ko. Yun. Pwede yun maging cause nun na Pwede maging cause yun ng pagsagot-sagot ng magulang. Then yung pagpigil sa pagsagot ng bata, yun, nagtitrigger din yun. Na ganito, halimbawa, nagagalit kayo. Tapos, sasagot yung bata, bago pa lang magsasalita yung bata o i-intro pa lang magsalita yung bata, bigla nyo na kagad babarahin na huwag kang sasagot. O di kaya, sasagot ka pa, mangangatwiran ka na naman. Yung mga ganyan. So, yung bata, nai-stop yung pag-i-impress ng kanyang damdamin o yung kanyang point. Hindi niya naiilabas yung points niya o yung kanyang katwiran dun sa, o sagot dun sa ano mo, dun sa, sa galit mo, o dun sa reason mo kung bakit ka nagagalit. So, naiipon yon. Naiipon yun sa bata kasi hindi niya nasabi. Ikaw nakapagbunganga ka. Ikaw nakapagsabi ka ng kung ano-ano sa anak mo. Yung anak mo hindi nakapag-impress ng kanyang sagot. Nandun lang, nakasiksik sa dibdib niya, hindi niya nailabas. Then, in the next day, ganyan na naman ang mangyayari. Hindi siya nasa, kasi bawal sumagot, kasi pag sumagot, bastos. So, hindi siya makalabas-labas. Pag yan pumutok, pag yan sumabog sa dibdib niya, lahat yan lalabas, talagang sasagot at sasagot ang bata. So, napakahalaga po, mga mami. We're, we're going na to the solution kung paano i-handle ang bata. Unang-una po talaga is heart-to-heart talk. Okay? Kung kayo galit sa anak nyo, normal yan. Kasi magulang kayo, di ba? At tao lang po tayo. Sino bang tao hindi nagalit, di ba? Lahat tayo nagagalit. Lalo na kung paulit-ulit, di ba? Yung, yung ginagawa o yung sinasabi o yung reason kung bakit ka nagagalit is paulit-ulit na lang na parang walang improvement doon sa paulit-ulit na yon, di ba? So, nagagalit at magagalit ka sa bata. Ngayon, okay, ilabas mo yan bilang magulang, karapatan mo yan magsalita sa anak mo for the sake na disiplinahin mo yung anak mo. Pero kapag sumagot ang anak mo, pakinggan mo. Okay? Kasi, on the way na, na pinagalitan mo siya, sasagot din siya ng galit din. Ganun naman yun eh. Kung ano yung reaction na pinakita mo sa bata, natural, ganun din yung reaction na ibibigay sa'yo ng bata. Pero, kapag kinausap mo ang bata sa mahinahon na paraan, na makinig ka sa akin, ganito yung problema. Ganito, bakit mo naman ganitong ginawa? Bakit naman ganito hindi mo ginawa? Bakit naman ganyan-ganyan? Sabihin mo sa akin, ipaliwanag mo sa akin, bakit mo to ganyan, ganyan. Bigyan nyo ng pagkakataon ang bata na magsalita. Okay? Bigyan nyo ang pagkakataon ng bata na mangatwiran. Pakinggan nyo. Wag na wag ninyong hahayaan na hindi siya magpaliwanag. O wag niyong alisan ng karapatan ang bata na magpaliwanag. Dahil malawak ang Maaaring mga pangyayari kaya nagagalit ang magulang para sa mga anak. Maraming bagay po yan. So sa iba't ibang aspeto yan, minsan dahil sa kanilang ugali, minsan sa kanilang mga kinikilos, minsan sa katamaran, minsan dahil hindi nakikinig, di ba? So iba't ibang, um, uh, iba't ibang uri ng sistema ng bata kung bakit nagagalit ang magulang. Pero kung ano man po yan, kahit na ano pa po yung reason na yan, napakahalaga na bigyan po natin ng mga bata ng freedom of speech. Okay? So, doon po, bigyan ni, wag ninyong hahayaan na ang mga bata ay may limitadong pagsasalita. Kailangan, wag ninyo siyang pagbabawalan mga tuwiran, wag niyo siyang pagbabawalan na ipaliwanag kung ano ba yung kanyang puntos, wag niyong pagbabawa, wag niyong hayaan na ang bata ay takot magsalita in any ways po. Kasi minsan diyan, na, diyan sumasagot ang bata kasi pakiramdam nila hindi sila naiintindihan. Na kayo mga magulang, hindi nyo sila naiintindihan, nagagalit kaagad kayo. Kaya kayo nagagalit kasi, kasi gusto niya mangyari yon, tapos ayaw ninyo siyang payagan, pero may punto siya kung bakit gusto niyang gawin yon, ganyan. So, very, very important na maging open kayo sa inyong mga anak. Kasi kung open kayo sa mga anak niyo, kung binibigyan niyo siya ng freedom of speech, kung meron siyang kalayaang magsalita, walang dahilan para makipagtalo siya sa inyo. Okay? Kasi mararamdaman niya na na open siya, nirerespeto niyo yung kanyang privacy, nirerespeto niyo yung kanyang opinion, yung kanyang mood, naiintindihan niyo. So, kahit magalit kayo sa kanya, maiintindihan niya yun na okay, galit sila sa akin. Pero okay lang kasi naiintindihan naman nila ako eh. Kaya siguro sa panahon ngayon, ako naman yung makikinig sa kanila. O sa panahon ngayon, kailangan sila naman ang intindihin ko kasi naiintindihan naman nila ako eh. So, ganyan ang mangyayari doon sa mindset ng bata. So, maging open kayo, alamin ninyo yung, yung mga sistema per ages, sa per day na pagbabago sa isipan ng bata. So, napakahalaga po ng open conversation between parents and children. So, yun lang po, mga, mga mi, mga papshi, yung main reason kung bakit nagkakaroon ng moody swing o pagsagot ang mga bata. At yun lang din po yung solution para masolusyonan natin kahit papaano na mabigyan natin yung mga bata ng kaisipan na open sila, na hindi sila dapat sumasagot. Ngayon, kung may mga bagay talaga sumasagot sila, mga magulang, bigyan nyo ng space ang bata. Kapag pinagalitan nyo siya, sumagot sila, hindi kayo kontento sagot ng bata, tahimik muna kayo, palamigin muna ninyo ang sitwasyon, then pag malamig na ang sitwasyon, kausapin nyo ang bata, kayo mga magulang, unahan nyo na kausapin ng mababang tono ng pagsasalita. Ngayon, pagka ganyan pang nangyari, is natural ang bata makikipag-usap na sa inyo. Tanungin nyo na siya, linawin nyo kung ano yung sagot niya, kung bakit kayo nagagalit.
Ipaintindi nyo sa kanya kung ano yung puntos nyo at pakinggan nyo at intindihin din kung ano yung isasagot niya. Nasa mabuting pag-uusap naman po yun. Ngayon, kung ang bata talaga ay hindi nakikinig sa inyo, bilang magulang, nagawa nyo kung ano yung panig nyo, nasabi nyo kung ano yung gusto nyo sabihin, kung ang bata talaga ayaw makipagkasundo sa inyo, let them be. Hayaan nyo sila, tulad ng sinasabi ko, respect their privacy, sa sarili nila, maiisip po nila na tama po kayo. Minsan pride na lang po yung nagdadala, kaya minsan ang bata nagmamatigas kasi dahil na lang dun sa pride nila. But deep inside of them, alam nila na mali sila. So yun lang po mga mi, mga papshi. Ito po si Miss Anisa at sasagot po tayo ng panibago nating inquiry.